Yo, what's up mga kaibigan, mga kachismoso at kachismosa? Ayan, welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, ano? So ngayon, uh, uh, mainit na mainit itong balitang ating mapag-uusapan ngayong araw na ito at dito sa ating vlog, ano? So kasing init ng panahon ngayon, ano? So na sobrang init as in, ano? Oh, kakaligo ko lang pa pero parang walang nangyari. Anyway, ayan, so ang ating uh, pag-uusapan ngayon, ano, eh yung mainit na balita ngayon patungkol kay uh, P B B M, ano. So may nagane uh, inihahain, ano, yung uh, impeachment para naman sa kanya. So medyo gumugulo na talaga <laughs> ngayon ang uh, ano ng Pilipinas, ang gobyerno, no? So parang uh, gantihan na lang ang nangyayari. So yan po ang ating uh, pag-uusapan ngayon dito sa ating uh, YouTube channel, ano? Dito sa ating vlog. And sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe at gusto mo ng mga ganitong content, don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. So before anything else, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
Alright guys, so ito, uh, napanood ko to kanina sa balita, ano. So kalimutan ko anong balita, pero ito pinapakita ko naman sa screen eh. Ayan, so makikita naman nyo naman din yan. Tapos i-analyze din natin yung bawat uh, uh, yung mga sinasabi ng mga ibang ano dito. Ito ay nasa balita na mismo. Ano? So ayan nga. So noong ano, noong uh, May eight, twenty twenty-five, ano, sinubukan ng mag-asawang uh, Ronald at Marie Cardema ng Duterte Youth Party List, no, na magsampa ng impeachment uh, complaint laban kay P B B M. Ayon sa kanila, nilabag umano ni Marcos ang ilang uh, probisyon ng uh, konstitusyon, partikular ng uh, uh, Artikulo eleven, Section two at three na tumutukoy sa pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno. Alright. Isa sa mga pangunahing aligasyon ay ang umano'y uh, pagpayag ni Marcos na ilipat ang uh, kustodiya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga dayuhang otoridad, ano, na ituturing nilang uh, pagtataksil sa tiwala ng publiko. Ayan. So guys, ako naman dito mga kachismo at kachismosa, ano, ah, wala naman akong pinapanigan both side, ano. So nakakalungkot lang na dati silang magkaalyado tapos nagkakagulo. Ang nako-compromise ngayon is syempre yung buong Pilipinas.
Ano, so yun lang naman yung nakakalungkot. Though parehas naman kasing may nag kasing may nagawa yung ano, parehas namang may nagawa yung dalawang partido. Si Dut- mga Duterte may magandang nagawa din yan. Marcos may mga magandang nagawa din yan. Yun nga lang talaga, meron kasing mga ano, mga parang mga, ah, alulod, no, na nakapaligid sa kanila kung bakit ano, kung bakit, ah, nagkakaganyan ng ating gobyerno. Ano, maraming chumuchuchu kasi. Pero kung tutuusin, no, kung magtutulungan yung dalawang ano na yan, ah, partido, no, ang lakas panigurado ng, ah, gobyerno ng Pilipinas. Ano, kasi yung nakaraang administrasyon natin kay, ah, dating, ah, kay, kay, kay Tatay Digong, ano, is maganda naman talaga actually. Eh. Kumonti yung mga, ah, krimen, ano, ang daming, daming nagbagong mga tao, ano. So, yung tas pandemic pa yun, no? Ang dami rin nagawa ni Tatay Digong, no? Ah, diba? Partida pa yan, ah, pandemic days, no? So talagang mahirap talaga nun that time. Pero ginawa pa rin niya yung mga, ah, pinangako niya. At maraming proyekto rin ang na, nagawa nun, no? Partida, pan-, pandemic pa yun mga kaibigan. Tapos dito mga kay Bongbong, no? Mas guman-, gumanda naman din yung mga ano eh, mas dumaming mga, ah, trabaho din naman ngayon so far. At, ah, medyo gumanda rin naman yung, ah, ng Pilipinas. Yun nga lang, may mga ilan-ilan din tayo napapansin sa kanya, sa mga ibang nagawa din niya, ano. So, ah, in reality talaga is wala talagang perpekto. Pero kung magtutulungan sila, mas maba-, magiging maganda, di ba? So ayun, sa balik tayo dito sa ano no, sa is, ah, impeachment na inihahain ng, ng, ng dalawang ano, ng mag-asawa. Ano, so sa kasalukuyan, hindi, ah, tinatanggap ng House of, ah, Representatives ang, ah, nasabing reklamo. Ayon sa mga ulat, hindi ito natanggap dahil wala sa opisina si House Secretary General, ah, Reginald Velasco noong araw na iyon. Plano ng mag-asawa or mag-asawang, ah, Cardema na muling magsumite ng reklamo sa darating na Martes. Ayan, so darating na Martes, kailan ba yan? <laughs> So, ayun na nga guys. So, palapit na ng palapit yung halalan, ano, meron pang ganito. I mean, yung ano, yung tama, halalan, di ba? Malapit na magbotohan. So, ewan ko ba, ang daming mga ganitong lumalabas na naman ngayon na di ko alam kung anong mga, ah, gusto nilang mangyari, ano. So, ito mga party list ito, youth party list ni Duterte. Ano, tapos dito, ang pagsasampa, no, ng reklamo ay, ah, nangyari ilang araw bago ang midterm election sa May twelve.
Maraming, ah, nagtataka sa timing ng hakbang na ito. Lalo na't kasalukuyang, ah, nakareses ang Kongreso at inaasahang, ah, magbabalik sa Hunyo dos. May mga nagsasabi na ito ay, ah, maaring may kaugnay sa palu- politika at eleksyon. Pwede rin, ano? So, mga, mga batikan sa politika ang makakasagot dyan. So, tayo, nagre-react lang tayo. Pero, ano, meron akong napansin sa balita na ito. Ano, ah, pinapakinggan ko, eh, pinapanood ko yung, yung sa balita nga, ano, kanina. Ayan, may napansin lang ako. Siyempre, ina-analyze ko siya. Tatlong beses ko siya actually, ano, inulit-ulit. Ano, so, sige, panoorin natin.
Batay sa pahayag ng tanggapan ng party list, sina Ronald Cardema at Marie Cardema ang complainants. Ang mag-asawa ang dating kinatawan ng Duterte.
Pero kaduda-duda na ito po ay ipa-file apat na araw bago ang eleksyon. Hindi po kandidato ang ating presidente at bakit kailangan gawin po ito sa kanya?
Ganito rin ang tanong ni Senator Francis Tolentino, kaalyado ni P B B M.
Ayun na nga, kasi bakit kailan mag-i-eleksyon na? Di ba? So, distraction siguro.
So, ayun, kung maririnig niyo, no, sabi nila, ah, bakit kailangan gawin na, ah, na ipa-impeach, no, si P B B M? Ano, eh, hindi naman daw siya, ah, kumakandidato, no? Parang in short is nakaupo siya. Ano, so yun lang ang tanong dun eh. Eh, bakit si Sara Duterte pinapa-impeach din nila? Ano, so parang gantihan na lang din talaga ang nangyayari. Kaya ang gulo ng ating gobyerno. Ano, ba't di na lang kaya sila magkaisa? Ano, ang, ang sa tingin ko, no, sa mga ibang vlogger, ano, siguro i-ano na natin, i-lessen na natin yung pagba-vlog ng ano, ng, ng meron tayong pinapanigan. What if kung try natin fokusan, no, yung mga nasa paligid nila na, na nag-uudyok para sirain, ano, ang, ah, ang gobyerno natin, no. For example, yan yung dati magkaalyado yan Duterte tsaka Marcos eh. Pero dahil sa mga nakapaligid sa kanila kung ano-ano yung mga chinuchuchu, ano, eh, hanggang sa lumaki na lumaki, nag-, nagkaroon sila hindi pagkakaunawaan, ano. So dahil lang din talaga eh sa mga naka, sa paligid, ano. So try natin, no, huwag na nating, ah, ano yun pa na parang, ah, D D S S, may ginaganyan ganyan, o mga ano ni Marcos, ganito, ganito, ganyan. So parang ang pangit eh. Kasi kahit anong mangyari, mga kaibigan, mga, sa mga sa nanonood ng vlog ko na to, no, kahit ano pang gawin natin, ano, kahit na ipagtanggol pa natin, i-promote pa natin, i-promote kung sino man yung ating, ah, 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 pi-, sinusuportahang, ah, ano, politiko, walang mangyayari sa Pilipinas kung ganyan pa rin yung mindset natin. What if kung tulungan din natin yung government natin, no, na maging mag-, magkaisa, hindi yung pati tayo nakikihalo tayo sa mga ah, hindi nila pagkakaunawaan, no? Which is, pare-pares tayo na sa Pilipinas at pare-pares tayong Pilipino. Di ba? And dati pa yan, ano? History na talaga. Hindi ko alam kung talagang nature na talaga ng Pilipino. Pero dati pa yan, no, talagang hindi talaga nagkakasundo at nagkakaisa ang magkaka-, ang mga kapwa or ang mga Pilipino. No, yun lang ang nakakalungkot. Pero what if nga, no, kung halimbawa nagkaisa talaga, ano, naging, ah, naibalik yung dating relasyon ng Duterte at Marcos, 'di ba? Ano kayang mangyayari sa Pilipinas? Sa tingin nyo, comment nyo nga. Ano, pero correct me if I'm wrong, ano? And, ah, ah, kung may mga mali man akong sinasabi. Pero ito lang masasabi ko sa inyo guys, is wala po akong pinapanigan kahit sa sino man sa kanila. Ano, ah, nasa gitna lamang ako kasi, ah, sincere din ako at concerned ako sa, na, sa Pilipinas. No, hindi naman natin kailangan mag-away-away dahil sa kanila. Ano? So yun nga, kailangan talaga, ang, ang kulang lang talaga is pagkakaisa. Ano? So eh, dito, ah, uh, sumunod naman, ang isyong ito ay bahagi ng mas malawak na hidwaan sa pagitan ng mga Marcos at Duterte. Matatandaang sa impeach ni Vice President, President Sara Duterte noong Pebrero twenty twenty-five dahil sa mga alegasyon ng katiwalian at banta sa buhay ni P B B M. Ang mga, ah, pangyayaring ito ay nagpapakita na lumalalim na hidwaan sa pagitan ng dalawang makapangyarihang, ah, pamilya sa politika ng Pilipinas. And yun nga, kasi nga, dahil sa mga na-, tao na sa paligid nila na kung ano-ano, no, di ko nga alam kung merong ano sila, may mga sariling agenda, ano, na hindi ko alam kung anong nangyayari. Pero ito nga eh, nakakapag, ah, nakakapagtaka talaga. Ano, matutuloy kaya ito, itong impeachment, no, laban kay, ah, ah, Pangulong, ah, Marcos. At ito naman din ang ititwist natin dyan na sinasabi nila na bakit kailangan gawin yon, eh si Marcos daw ay hindi naman, ah, ah, tumatakbo at siya ay nakaupo bilang presidente. Ang tanong dito, do, again, wala akong kinakampihan, ano, bakit si Sara Duterte pilit na pilit ninyong pinapa-impeach? So, yun lang. Yan ang isang tanong ko lang sa inyo. Sana masagot, ano? Sana pati rin yung mga views, ano yung ano nyo, point of view nyo dito, pwedeng comment down para makita natin, no? Tsaka ma, ano natin, ma, ma-analyze din natin, di ba? No? So, para makita natin at uh, malay nyo, may mga makapanood na sa government at makita rin kung ano yung mga mini-, kino-comment ninyo. Hindi lang puro sa akin. Syempre, open tayo dito. Lahat tayo malaya makapag, ah, komento dito, ano? So, pwede kayo mag-comment dyan, no? Kung ano sa tingin nyo.
Ku-, ah, may mga katulad ko rin ba na parehas ko na sa naisip ko na nakita kong ganon? Di ba? So, kung, ah, kung, ah, matatanggap ang reklamo, kailangan i-refer ito sa House Committee on Justice sa loob ng sampung, ah, session days. Ngunit, dahil sa limitadong oras bago ang, ah, adjournment ng Kongreso sa Hunyo thirteen, may agam-agam kung aabot pa ito sa formal na, pag-, na pagdinig. Actually, anytime pwede itong i-ano nila eh, kahit na pagtapos ng halalan eh. 'Di ba? So, yun. Ah, mag-aabang na lang tayo ulit ng, ah, bagong balita patungkol dito. Ano? Pero, ayan, eh, ayoko muna, hindi pa masyadong clear kasi kung ano yung gusto talaga ng taong bayan, bakit gusto rin nilang ipa-impeach si Bongbong Marcos. Do, oo. No, kahit ako mismo, hindi ko rin talaga nagustuhan na, na pumayag si, ah, P B B M na dalhin si or kunin si Tatay Digong ng I C C. Ano? Sa akin malungkot yun. Even ako, nalungkot ako nung time na yun na bakit kailangan gawin yun? Bakit, bakit niya hinayaan din? Ano? So again, wala akong kinakampihan. Ang sana lang dapat nagkaisa na lang talaga sila. Nagtulungan, no? At hindi sila naniwala sa mga sinasabi-sabi ng mga taong nasa paligid nila. Na ang gusto lang naman is magkagulo ang, ah, mga leader natin dito sa Pilipinas. So I think hanggang dito na tong vlog na to. Ayan, so mag-update tayo ulit patungkol dito at, ah, sisikapin natin na malaman yung mga iba pang detalye patungkol dito sa balitang ito. Alright, so guys, maraming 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 salamat sa lahat ng mga sumusuporta dito sa aking YouTube channel. Once again, my name is Zorro, the Chismoso. Ayan, so guys, kita-kita tayo sa susunod na vlog natin. Bye!